At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Hyala, Chris Tsuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Tsuper, Nicole Hyala! Mula sa Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, ang kwento.
Dear Nicole and Chris, ako nga pala si Manil, tambalanista mula sa Palawan. Sumulat ako upang ibahagi ang aking kwento. Kabilang ako sa mga babaeng ang hirap mabuntis. Mahigit 2 taon na kaming nagsasama ng aking asawa nang makarinig ako ng mga marites sa paligid ko na baka daw baog ako kasi bakit hindi pa daw ako nabubuntis. Eh ang tagal-tagal na naming nagsasama. May nauna po kasing naging ka-live-in ng aking asawa at nagkaroon sila ng anak. Kaya naman kung may problema man daw sa amin, ay ako yun. Masakit para sa side ko na masabihang baog dahil sino ba naman ang ayaw magkaroon ng kumpletong pamilya. Sa mga panahong may panghuhusga sa akin na hindi ko mabigyan ng anak ang asawa ko, Diyos ang naging sandalan ko. Lagi ko siyang kinakausap. Lord, sana maranasan ko ang mabuntis, manganak, maging isang ina at maging isang magulang. Maghihintay ako sa tamang panahon at tamang pagkakataon na bibigyan mo kami ng biyayang kukumpleto ng pagsasama naming mag-asawa. Hindi po ako napagod na maghintay. Lagi akong nagdadasal. April 2023, nang binigyang kasagutan ng Diyos ang dasal ko na mabuntis. Iningatan, inalagaan at minahal namin ang aking asawa ang batang nasa aking pang sinapupunan.
Handang-handa na kaming maging magulang. Handa na ang lahat para kay baby. Paglabas niya na lang ang hinihintay. Hanggang nitong January 15, 2024, isinilang ko ang aking baby girl via emergency CS. When the doctor said, "Baby out," 11:39 a.m., sabi ko sa sarili ko, ito yung ganap na akong isang ina at isang magulang. Ngunit habang ongoing ang operasyon ko, isang doktor ang kumausap sa akin na kinailangan dalhin daw sa ibang ospital ang baby dahil nagkaroon siya ng problema sa baga. Dinala siya sa ibang ospital sa ibang munisipyo para daw maagapan ang sakit niya. Dasal ako ng dasal na sana maging okay ang baby ko. Pero sabi ng doktor, kung sakali man daw na mabuhay si baby, alagain na daw siya habang buhay. Ang sagot ko naman, okay lang, basta mabuhay lang siya. Pero pagkatapos ng lahat, biglang humagulgol ang aking asawa. Tumigil ang aking mundo. Dahil biglang sinabing wala nang buhay ang anak ko. Gusto ko pa siyang makita at makasama kaya pinaglamayan pa namin ng 3 gabi. Araw-araw, gabi-gabi, unti-unti akong dinudurog. Bakit ganun? Imbes na nagbabantay ako ng baby ko sa higaan namin, sa maliit na kabaong ako nakabantay. Dapat sa gabi katabi ko siyang natutulog at pinadedede. Sa umaga gigising ako nakatabi siya pero tanging pagsilip sa puting higaan niya ang tanging magagawa ko. January 23, nang ihatid na namin siya sa magiging bahay niya habang buhay. Ilang buwan na ang nakaraan, pilit kaming nagpapakatatag ng aking asawa. Ngunit napakahirap. Alam kong may nakalaan na biyaya para sa akin, para sa aming mag-asawa. At naniniwala at nagtitiwala ako na ang gagawin lang namin ay maghintay sa tamang panahon at tamang pagkakataon para sa amin. Maraming salamat po, Tambalan, sa pagbasa ng napakahaba kong kwento. Muli, ito po ang inyong tambalanista mula sa Palawan, Manil.
Alam mo, ngayon ko talagang napatunayan, partner, na iba-iba talaga, no? Hindi naman ngayon lang, pero talagang iba-iba ang laban ng bawat tao. And just want to remind everyone to be kind to others. Kasi hindi natin alam kung ano yung laban na pinipilit nilang magpakatatag sa laban na yan. Tapos susungitan mo lang, ibabash mo, magko-comment ka ng hindi maganda, tatawagin mong tanga. 'Di ba? Minsan may mga gano'n na tayo na nagsasabi tayo ng mga salitang nakakapanakit, hindi natin alam na yung salitang yon eh talaga nga truly nadudurog sa isang tao kasi meron pala siyang pinagdadaanan na matindi. In the case of Manil, 'di ba? Sabi niya dun sa bandang huli, sila ay nagtitiwala, naniniwala, nananalig na dadating pa din yung biyaya para sa kanila. So ang nakikita ko dito kay Manil, partner, alam mo yung nagtatapang-tapangan. Alam mo yon, yung parang pinapakita niya talaga na okay lang ako, kaya ko to, naniniwala at nananalig akong dadating naman ang grasya.
Mm.
Very good kung ganoon talaga, pero gets ko rin kung talaga nga nasa labas ang showing to the world that you are strong, pero deep inside, durog na durog ka na. Diba? Ganun yung sinasabi ko na may mga laban yung ibang tao na hindi natin alam. May mga ibang tao, ang lakas lang nilang tumawa, pero hindi mo alam, durog na durog yan deep inside kasi may pinagdadaan ng matindi yan na hindi niya alam kung paano susolusyonan.
Mm.
Diba? Ayun yung parang image na nakikita ko kay Manil, partner eh. Kasi ano naman siya, faithful naman siya, nag-prayerful, nagtitiwala that God has special plans. Pero syempre deep inside, kakalungkot. Ang daming tanong, 'di ba?
Mm.
So let's be kind to people dahil hindi natin alam ang laban nila. And ikaw naman, Manil, una, thank you for sharing your story. Hindi madali i-share yung story na ito. Actually, yung profile picture niya nga, partner, nakita ko sa Tambalan Facebook page, yung baby. Tapos nakakumot, parang gano'n.
Mm.
Nakakalungkot at masakit talaga sa damdamin. Pero katulad nga ng sinabi mo, 'di ba, huwag mapagod na maghintay sa grasya at sa biyaya na dadating. Dadating din yan yung rainbow baby na tinatawag.
Correct.
Ang rainbow baby yung tawag sa baby after ng baby na hindi nabuhay. So, dadating yan na rainbow, cotton candy and sunshine. Alam mo yon, dadating lang.
Yan.
Tiwala lang. Tiwala lang. Pero sa ngayon, Kapit lang kayong dalawa mag-asawa, walang namang ibang magkakampihan kundi kayong dalawa. Walang sisihan, talagang ano lang, kapit lang kayo at gawin niyo ang best ninyo para suportahan ng isa't isa.
Kapag ganito yung usapan, mga kaibigan, it's difficult for the tambalan to impart our words kasi maaaring sa iba okay, sa iba hindi okay kasi sensitive po yung ganitong klase ng topic.
Mm-mm. True. Death kasi.
So pag death talaga yung usapan, medyo na nangangapa kami sa mga salitang binibitawan namin.
Mm-mm. True.
Pero ito lang yung gusto ko na lang sabihin para medyo safe kumbaga.
Mm-mm.
Na parang totoo, no, ang kamatayan ng isang tao, isa yan sa mga bagay na mahirap tanggapin, na mahirap, matagal yung proseso para ma-realize mo bakit ito nangyari sa atin. Sabi nga nila, kapag daw dumating ka daw sa punto ng buhay na kunyari tinaningan ka o alam mo sa sarili mo na mamamatay ka na, parang ganon.
Mm-mm.
Mag-request ka daw talaga kay Lord na, Lord, bigyan mo ako ng extension.
Mm-mm. Habaan mo pa, please.
Kahit ibalik mo ako doon sa bahagi ng buhay na punong-puno ako ng problema.
Mm-mm.
'Di ba? Bigyan mo lang ako ng extension. Kaya lang yes, kaya lang sabi din nila, pag panahon mo na, panahon mo na, at walang sino man ang pwedeng kumontrol noon.
Basta mabuhay lang ako. Panahon mo na. Mm-mm.
So, let's cherish every moment that we are alive, mga kaibigan, that while your loved ones are still alive, i-cherish natin yung moment na yon kasi kapag dumating talaga yung punto na mamamatay ang mga mahal natin sa buhay, which is inevitable, darating talaga sino man sa atin, kanya-kanya lamang ng panahon.
Correct. Mm-mm. Totoo.
Namnamin po natin na nandyan sila kahit galit tayo sa nanay natin. For example, naiinis ka sa mga anak mo, ichinichismis ka ng kaibigan mo, tinaraydor ka ng kaopisina mo.
Mm-mm.
I-cherish mo yung mga taong naging malapit sa puso mo kasi bilang lang po ang oras natin sa mundong ito. Lahat tayo lilisan eh. Diba? Lahat tayo lilisan.
Tama.
Kanya-kanya lang talaga ng panahon. In this case, masakit talaga kasi anak mo. Diba? Pero lahat po tayo yes.
Mm-mm. At saka hinintay eh. Hinintay na matagal.
Oo, pero lahat po tayo pupunta doon.
Masakit. Alam mo, yung isa pang pagpapaalala na minsan nagrereklamo tayo na, ano ba yan?
Mm.
Sakit ng likod ko. Ang hirap talaga maging matanda. Di ba? May mga ganun tayo na, ano ba yan?
Mm.
Ang dami namang stress. Matanda na ako. Ganyan. May mga tao katulad ng anak ni Manil na ang tinagal lang ay ilang araw. 'Di ba?
Mm.
Kaya ngayon na magse-celebrate ka ng ilang dekada ng buhay mo, sumasakit ang likod mo pero buhay na buhay ka, isa itong blessing. 'Di ba?
Yes, yes.
Isa itong privilege, it is a gift, 'di ba, na ikaw ay nabubuhay. Huwag kang magrereklamo na dinagdagan ka na naman ng iba ng isang taon kasi oo, correct.
Kasi may mga tao nag-request na extend yung buhay nila ngayon. May ganitong tao, na talagang nananalangin na ibigay yung buhay sa kanilang mga anak o sino mang mahal nila sa buhay.
True. Hindi, di ba, actually, partner, yung mga ganyan na minsan iisipin nila, lalong-lalo na kapag ka baby or bata, parang gusto nila yung buhay na meron ako, ibigay na lang sa kanya para humaba pa. Ganun yung extension na hinihingi. Natandaan ko nung nagkasakit yung anak ko, yan yung dasal ng lola niya eh, ng mama ko. Sabi niya na parang yun yung sabi niya kay Lord, I have lived a full life, ganyan. So kung i-extend mo yung buhay ko, yung i-extend na buhay, ibigay mo na lang dun sa kay Princess kasi bata pa siya eh. Ang dami niya pang pwedeng gawin, ang dami niya pang pwedeng ma-enjoy sa life. May ganun eh, may mga ganun kasi nga nanghihingi talaga tayo ng extension eh.
Totoo yun.
Alam mo, ang hirap lang talagang intindihin yung mga, ano, yung ways of God. <laughs> Talaga. Kaya nga tayo hindi Diyos eh. <laughs> Kasi hindi natin naiintindihan yung kanyang ways. At siya lang yung makakaintindi niyan at magpapaintindi sa iyo niyan. Hindi, again, in time, Manil, tama si partner eh.
In time.
We'd like to say some safe statements kasi mahirap makapanakit lalo eh. 'Di ba? Ayaw natin eh. Kasi walang, oo eh, makadagdag.
Maaaring makadagdag sa pinagdadaanan mo.
And ayaw natin na makadagdag. Pero bottom line, para dun sa lahat ng mga kabisyo natin na ini-enjoy pa yung life, talagang go lang. Kasi dadating talaga ang panahon na magugulat ka, ha? Eh, ang bata pa niya. Di ba parang recently, partner, yung ano, yung meron tayong isang tambalanista. Di ba, minessage kita noon on a Sunday. Sabi ko, partner, namatay yung tambalanista natin si Felo. Ano, at nagulat talaga kami. Kasi talagang runner. 'Di ba?
Healthy yung lifestyle.
Healthy lifestyle. Bumisita siya sa amin dito December yata of last year.
January, yung nagbigay siya ng Bible.
Or book, oo, ng book, oo, ng Catholic book, parang ganun.
Book.
Tapos biglang nawala. Like, kaya ako pag partner, <laughs> marites man kung tawagin, pero kapag halimbawa, meron ako nakikita na post ng kaibigan, tapos yung ang caption nila is nakakabigla naman, kasama pa kita kahapon. Medyo sinustalk ko eh. Alam mo yun, eh, hindi ko alam rin lang alam yun kung bakit, pero sinustalk ko, tapos nagugulat ako sa mga biglaang mga kamatayan. Pero it also makes me appreciate the life that I have right now. Na, oh nga no, talagang habang itong araw na ito lang pala yung iniisip ko, ito na lang muna.
Yes.
Tapos buhay ako, tapos pwede ko siyang i-enjoy. Gagawin ko kasi pwede talagang kunin sa akin itong buhay ko at sa iba ng mga mahal ko. Diba?
Totoo yun.
Ay, ang hirap, ang hirap talaga. Yan yung masalimuot eh.
Kapag death ang usapan, mahirap talaga magpayo.
Correct. Napapunta, <laughs> papunta tayo lahat doon. Alam mo yon, yung ganun.
Totoo yun. But ano to Manil, we admire your spirit. So keep that fighting spirit alive.
Yes.
Huwag kang mawawala ng pag-asa and we'll be praying that God will give you more strength Yes, ang ganda, actually maganda naman yung ano mo eh.
To endure.
Palaban ka naman eh. Yun yung impression namin sa iyong ano, sa iyong sulat, sa iyong kwento.
Kwento.
So again, laban lang sa buhay, kapit lang, 'di ba? Ang Diyos naman, the God has so many ways of surprising us with His blessings.
Correct. Kaya magugulat ka.
Hindi na Yes, hindi nauubos ang biyaya sa atin ni Lord. Kung may nawala siguro, 'di ba? Wala, lagi naman sinasabi may papalit.
Sabi nga daw, kung ano daw yung nawala, ang ibabalik ay so much more than you expect and you deserve.
<clears throat> Yes. Yes.
Salamat sa iyo, Manil, for sharing that story. Hindi madali i-share yan, pero shinare mo sa tambalan. At dun sa lahat ng mga kabisya natin, sana po ay meron po kayo natutunang maganda sa kwento ni Manil.
Cherish our lives.
Yes.
Cherish every moment of our lives.
True legend. Muli ako po si Nicole Hyala
Mm. At ako naman si Cambio King Chris Chuper.
na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon.
Walang matatag na relasyon sa malanding determinasyon.
Yun!
Yun!
Ay nako.
Cherish the love. Diba?
We have cherish the joy.
Totoo yan.
Da, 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 diba?
Diba?
Wala bang cherish na medyo bago ang ano?
<laughs> Oo nga.
<laughs> Medyo bagong song. O, yung mga luma talaga alam namin. Pero yun talaga, cherish the life that we have.
Oo.
Today is what, ako yun na lang iniisip ko eh, muna. Diba? Ito lang muna, ngayong araw na lang muna. Tapos basta kasama ko sila, yun na lang muna. And thank you, Lord, dahil kasama ko yung mga mahal ko sa buhay. Kasi yun nga eh, yung anytime, pwedeng mawala.
Pwedeng mawala lahat.
Diba?
Totoo yun.
At least, kahit papano, kapag ka chinerish mo, parang tinutodo mo everyday, at least kapag nawala, hindi makadagdag sa nararamdaman mong bigat yung sana mas naparamdam ko pa pala nung buhay siya.
Mm.
Or sana mas inintindi ko pala.
Oo.
Or sana mas tumawa kami ng malakas, 'di ba? Wala nang mga ganon.
Totoo.
Kasi alam mo sa sarili mo na everyday nakasama mo siya at kapiling mo siya, chine-cherish mo.
Correct. Parang pag-inom yan ng ano, ng masarap na juice. Yung tag-init, 'di ba yung pawis na pawis ka tapos nagke-crave ka sa masarap na juice.
Mm-mm.
Nakita mo sa kanto, 'di ba may nagbebenta ng fresh buko, may gatas, ang daming yelo.
Mm. Yan. Mm.
'Di ba kaya lang sabi mo sa sarili mo, teka lang, mamaya na nga lang, medyo tinatamad ako lumabas, mainit eh.
Mm. Oo, wag na lang. Oo. Kainis naman. Tsaka sayang pera.
Oo.
Oo.
Oo, tapos naisipan mo na, teka, kuha na nga ako ng pera sa ano, sa kwarto, sa bulsa ko, at bibilhin ko na yung buko juice.
Mm-mm.
Paglabas mo ng bahay, wala na doon yung nagbebenta.
Oh.
'Di ba?
Hindi, nandun pa rin siya pero ubos na yung buko.
Oo.
<laughs> Diba?
<laughs> Oh, itak na lang yung nandun.
Wala na yung... Oo. <laughs>
<laughs> At saka yung kariton niya.
Correct. Oh, wala na.
'Di ba?
Sayang.
Oh, hindi mo na cherish yung moment na nagki-crave ka eh. 'Di ba na sana bumili na ako ng juice.
Mm-mm.
So, sana na-experience mo yung refreshing ano, BJ, 'di ba?
Feeling. Yan.
<laughs>
Oo. <laughs> Sana tinodo mo na ang BJ, di ba?
'Di ba? Oo, na sana na-cherish mo yun eh.
<laughs> Oo eh.
Nandun yung cravings mo eh. Tapos ini-imagine mo yung sarili mo na umiinom ng malamig na juice. Kaya lang hindi na nangyari yon. Kasi pinalagpas mo.
True.
Hindi mo cherish yung moment na yon.
Correct. Tama.
Pag uhaw ka, uhaw ka, inumin mo. Kung nagsasaya ka, mag-enjoy ka. Bakit mo pipigilan yung kasiyahan kung nandiyan naman yung moment na pwede ka magsaya?
Alam mo, ang ano lang talaga dito, ang pinaka nakakalurky lang talaga dito is dapat alam mo rin yung cherishing versus yung too much. Yung versus sobrang YOLO. Wala lang. On the other hand, minsan, halimbawa, kaya hindi maumpi-umpisahan ng diet ng isang tao, kahit gusto, kailangan niya na talaga mag-dieta at sinabi na ng doktor, papaano?
Mm.
Sayang kasi yung lechon eh, minsan lang libre.
Mm.
<laughs> So wala lang, parang on the other hand, to make this story or episode lighter na sama na natin din sa ating podcast kasi maganda naman yung kwento ni Manil.
Mm. <chuckles>
Ano din, dapat alam mo lang din yung yes, we understand cherish, pero alam mo din kung kailan dapat ano na, yung hanggang dito lang, ganyan. Kasi alam mo, <laughs> partner, ganyan ako dati nung hindi ko tinitiis. Talagang minsan lang to, kakain ako ng masarap, 'di ba?
Mm.
Baka bukas hindi na to libre. Totoo naman, bukas hindi na libre. Kaya lang kagaganon ko, partner, hindi ako makapag-diet-diet.
Mm.
Kasi araw-araw may libreng pansit na dumadating.
Oo.
Eh di araw-araw akong tira ng tira. Wala lang, isang aspect lang na dapat you should also have that wisdom to know na alin ba yung mga dapat na i-cherish at alin ba din yung dapat na putulin. And pati na rin sa ano, people in our lives, 'di ba, partner?
Mm.
Parang we want to cherish people in our lives na may magandang ambag sa buhay natin. Hindi natin pinuputol yung relationship natin sa isang tao kahit sa totoo lang, ang sakit niya sa bangs, nakakakulot siya ng rebond. <laughs> Kahit ganon, dapat alam natin kung kailan din natin putulin.
Mm.
Ganon.
Correct. Napakaganda ng word na yun, cherish.
Ay.
Nanamnamin mo lahat ng oras na meron ka kapag alam mo yung saktong definition ng cherish.
Kalarka. Tsaka partner, oo, tsaka partner, ano, yung hindi lang sa death, sa career, 'di ba?
Mm.
Sa kung ano yung hawak mo, kung ano, 'di ba?
Kung ano meron ka.
Kunyari, kung ano meron ka, kunwari, ano pwede kasi mawala talaga siya eh. O kaya parts of the body. Yun, 'di ba? Nakakalimutan natin ipagpasalamat lahat ng parte ng ating katawan. Pero sa totoo lang, 'di ba? Dapat nating ipagpasalamat na nakakakita tayo, nakakalakad tayo, may mga taong walang kamay.
Yes.
Paano magte-text? Paano? Alam mo yun, yung mga ganon. Pero tayo may mga kamay, kumpleto ang mga daliri. Ganon. Yun yung mga sinasabi nating cherish. Cherish mo yan. Hindi naman sa nananakot na mawawala yung isang araw. Kaya lang, wala makapagsabi ng future.
Mm.
Alam mo yun? At least, yung today, yung present, eh na-cherish mo at nai-enjoy mo.
Totoo yun.
Yan. So again, salamat sa iyo, Manil, for sharing your story with us at naway Makuha mo yung peace that you are longing for. And that rainbow baby will come to your lives soon. Salamat, Manil!
Oh, keep on fighting. Oo, laban lang sa buhay.
Oo.
Yan.
Laban-laban lang.
Keep the faith.
Yes. Again, muli ako si Nicole Hyala
At ako naman si Cambio King Chris Chuper.
na nagpapaalala, una, magdasal ka para mabuhay ka.
Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba.
Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba.
Yun.
Yon!
Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! <laughs>